Store blessing of our 386 store KFC Santa Rita, Guiguinto, Bulacan.
Good morning po mga boss. Tayo po ay nandito po sa Santa Rita, Guiguinto. Sa KFC mga boss, yan. KFC boss, kasalukuyang makikisaksi tayo sa nagaganap na opening ng KFC ngayong araw na ito mga boss.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Diyos ng pagmamahal, basbasan niyo po ang bagong bubuksan na Fried Chicken dito po sa Santa Rita.
Ito po, makikisaksi tayo dito po sa magaganap na opening ng KFC mga boss.
Nawa, Panginoon, ito ay maging mabunga, ito yung paglago.
Yan.
At nawa, ito'y manatili bukas sa mga taong pinadadala mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Simulan na po. Papasok po tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Yan po, makikisaksi tayo sa nagaganap na opening dito sa Santa Rita, Guiguinto, Bulacan mga boss.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo.
Yan o, KFC.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ngayong araw na ito ang opening. Within half hours, opening now.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Ito po ang palengke ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan, mga boss, matraffic.
Amen.
Yan.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad
Saan po sila?
Ay, bilas ko si Gods dito.
namin sa nagkakasala sa amin.
Si Gods yung may-ari ito.
Ah, okay po. Kasama niyo po si ma'am?
Huwag mo kami ipahintulot sa tukso,
Kasama niyo po?
Hindi, hindi.
iadya mo kami sa lahat ng masama.
Ma'am, saan po sila?
Ano ko, mother ni Audrey.
Ah, okay.
Eh, meron lang akong binaba na.
Apo.
Kakausapin ko lang siya.
Opo, opo. Nagbe-blessing lang ho siya.
Saan po ba yung pare? Yung pare nasa Pare nasa
Alin? Nasa loob siguro. Pumasok sila sa loob eh. Palabas na yun. Yan mga boss, kasalukuyan makikisaksi tayo sa nagaganap na opening dito sa KFC ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan mga boss.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ng buhay sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming sala.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at mo kami sa lahat. Nasa ko yun?
Yan po mga boss, dumating na po yung pare mga boss. At ito po yung may-ari ng palengke ng Guiguinto sa Santa Rita. Yun po ang dalawang nasa likod. Ama po siya ng aking bilas na si Goods de Jesus. Ang asawa po niya at asawa ko ay magkapatid mga boss. Ito po ang may-ari ng pwesto. Yeah. Inuupahan ng KFC. Ito po, opening now. Yan, kasalukuyan makikisaksi tayo mga boss.
At ngayon po ay tinatawagan po lahat ng empleyado para po sila po basbasan.
Calling all RTNs, pasok po muna kayo.
Lahat po ng empleyado, pati po yung manager, yung staff, para pagkatapos ng basbasan yung building, yung mga tao naman. Okay? Sige. Basta lahat na nakapula. At ngayon, yumuko po kayo. Diyos na mapagmahal, basbasan niyo po ang lahat na nandito ay magtatrabaho. Ipagkaloob mo ang biyayang kailangan nila upang ang KFC ay maging matagumpay sa lugar na ito. Kaya ipagkaloob mo ang biyaya ng kasipagan, pagmamalasakit, pagkakaisa, pagtutulungan, magandang samahan at kagalakan.
Mga
At nawa maramdaman nila ang iyong presensya at maghari ka sa kanilang mga kalooban. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen.
Sino po ang
Thank you very much, Reverend Father Norman Baldos, for blessing our store.
May misa ako ng alas 3.
Now we will proceed with one of the highlights of our program, the throwing of coins.
Diyos na mapagmahal, basbasan niyo po ang mga ito. Nawa ito'y maging simbolo ng kasaganaan ipagkakaloob mo sa mga may-ari, mga magtatrabaho at pupunta dito. At ngayon po, pwede niyo na po.
The throwing of coins ceremony symbolizes all good fortune that will shower the store as an invitation for more sales for our store here in KFC Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Please join me in throwing of coins.
Makipulot tayo. <laughs> Yun, makipulot tayo. <laughs> Makipulot tayo. <laughs> Yay! Ayan mga boss, oh. Makipulot tayo mga boss. Makipulot tayo mga boss. <laughs> Oh, mga boss, makipulot tayo. Pampasalubong sa po. Yay! <laughs>
And now, we will proceed with the ribbon cutting ceremony. May I request everyone, labas po muna ulit tayo for the ribbon cutting ceremony.
Ayan po mga boss, kasalukuyang gaganap, maglalabasan at magaganap ang ceremony mga boss. Yan ang empleyado ng KFC. <laughs> Magandang umaga, Kagusting. Magandang umaga. <laughs> Yan po ang may-ari ng palengke ng Santa Rita. Tatay ng aking bilas na si Goods Jesus. Hello! Yan.
To do the honor of cutting the ribbon, may we call on the following special guests to join the ribbon cutting ceremony.
Kasalukuyan makikisaksa tayo.
Miss Gina Domingo, Operations Manager, North Luzon Lower.
Ayan.
Miss Marilu Bulanadi, Area Coach, North Luzon Lower 6. Mr. John Martin Majadas, Real Estate Officer. And Mr. Dion Rivera, Real Estate Officer.
Yan po ang palengke ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan.
And lastly, we would like to acknowledge the man behind our finger-licking good chicken, which is well known for its 11 secret herbs and spices.
Yan.
We would like to call on our very own Colonel Sanders to join us.
Yan po ang palengke ng may-ari ng palengke ng Santa Rita, Bulacan, mga boss.
So, photo ops.
Yan. Yan mga boss. Hello. Ha? Yan mga boss, oh. Tayo po ay makikisaksi sa nagaganap na opening dito sa KFC ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Yan, saksihan natin ang kanilang mga empleyado. Yan mga boss, yan.
Okay, so wait for my cue, photo ops.
Saksihan natin mga boss. Yan. Nandito po tayo sa palengke ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan mga boss. Yan. Yan.
Also, we would like to call on Mr. Agustin S. De Jesus and Mrs. Maxima C. De Jesus.
Yan po ang may-ari ng palengke ng Guiguinto, Santa Rita, Bulacan. Siya po ay ama ng aking bilas na si Goods de Jesus. Yan.
The ribbon cutting ceremony represents KFC's commitment to our customers by providing total customer satisfaction through distinctive food and excellent service. With the grand opening of KFC Santa Rita Guiguinto, Bulacan, our 386th KFC store in the Philippines and part of more than 25,000 stores globally, we not only solidify our promise, but marks the beginning of many years of finger-licking goodness for the Filipinos. You may now cut the ribbon in 5, 4, 3, 2, and 1. Welcome to the new KFC Santa Rita, Guiguinto, Bulacan.
Okay, let's give them a round of applause, guys. And welcome to the new KFC Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Okay, pahawak po muna for the photo ops again. Okay, and okay, smile! Alright guys, palakpakan naman natin. Now, brace yourselves because we are raising the bar of finger-licking goodness and we'll be bringing your appetite to new heights. The Raise the Bucket ceremony symbolizes KFC's dedication of bringing years of hand-breaded goodness to every customer. With over 386 stores all over the country, we will continue to bring buckets of chicken, freshly made sandwiches, signature fixings, and many more finger-licking good meals to flavor-loving Filipinos. Because we know that no other brand does it best than KFC. May I again request the following guests to join us for the photo op? Ma'am Gina Domingo, Marilu Bulanadi, Sir J.M. Majadas, and Sir Dion Rivera. And of course, Ma'am Leonie from Mar Marketing. And of course, also may we call on our lessors. Mr. Agustin S. De Jesus and Mrs. Maxima C. De Jesus.
Oo, yun na. Tay!
Kayo konti, sir. Ay, ma'am, atras lang kayo konti, ma'am. Okay, o, tingin po dito, ma'am, sir. O, sir, tingin mo na lahat dito, sir, sir. Ma'am. Okay, smile. One, two.
Now, you may now raise the bucket. Thank you, everyone. Brace yourselves because we are raising the bar of finger-licking goodness and we will be bringing your appetite to new heights.
Alright, let's give it a round of applause, guys. Alright, let's give a round of applause, guys. Thank you very much, everyone. We may now proceed inside the store for our short program. Pasok po tayo.
Nandito po tayo sa Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Yan. Yan. Dito po ang pinakapalengke ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Ito po ay ang likod po ito palengke. Yan po, Santa Rita, Guiguinto, Bulacan yan, mga boss. Yan. Yan po ang palengke ng Guiguinto, Bulacan. Ang may-ari po niyan ay tatay ng aking bilas na si God Jesus. Ang asawa niya, asawa ko ay magkapatid. Ayan o, yan, ang palengke ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Yan, mga boss. Palengke. At ito po ang bagong tayo na KFC.
Okay, so good morning. Let's settle down first. Upo po tayo. Have a seat, everyone.
Ayan, mga boss. Ayan ang KFC ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Ayan, mga boss.
Ano ba meron sa loob? May apa ko, ano lang? 11. Ano yan? May ano ang libre dyan? Ano libre? I-vlog ko nga eh, para makita natin eh.
Okay, so good morning everyone. Once again, I'm John Villalobos, your MC for this day, and I would like to welcome everyone to KFC Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Today is definitely a very special day for all of us here. After months of preparation and hard work, we are making another milestone for KFC Philippines. But before anything else, let us first acknowledge the presence of our guests for today's special occasion. Miss Gina Domingo, Operations Manager, North Luzon Lower. Miss Marilu Bulanadi, Area Coach, North Luzon Lower 6. From RPDD team, John Martin Mahadas, Real Estate Officer. Dion Rivera, Real Estate Officer. Our dear lessors, Mr. Agustin S. De Jesus and Mrs. Maxima C. De Jesus, and the rest of the family, good morning. And now to introduce our so ever enthusiastic KFC Santa Rita Guiguinto Bulacan Store Management Team, I would like to call on the area coach, Ma'am Marilu Bulanadi, to introduce KFC Santa Rita Guiguinto Bulacan Restaurant Team.
Ayan, traffic mga boss. Medyo malabo dahil medyo masinag po yung araw.
Morning everyone, and welcome to KFC Santa Rita Guiguinto. To give you a brief background, KFC Santa Rita Guiguinto Bulacan is marked as the third 386 stores in the Philippines. And the 64, 40th in the North Luzon Lower, we employed a total 17 managers and crew members, almost 100% which are residents of Santa Rita Guiguinto, Bulacan.
Okay mga boss, stop muna tayo at medyo
The store has digital menu boards and self-ordering kiosks to offer convenience to our customers.
medyo nasa loob na po sila mga boss. Exclusive na yun. Okay.
KFC Santa Rita.